Binaha ang ilang lugar sa Northern at Eastern Samar dahil sa malakas na buhos ng ulan na dulot ng shear line. Kaya naman ang iba't ibang sangay ng pamahalaan nagsagawa agad ng rescue operation sa mga apektadong residente. Si Katea Antonio sa detalye.
Ganito ang sitwasyon sa Ipil-Ipil, Catarman, Northern Samar. Malakas ang ulan at mataas na rin ang tubig. Hirap ang mga residente na tumawid ng kalsada dahil sa malakas na agos ng tubig. Ang mga pulis, tulong-tulong na sa pagsagip sa mga residente gamit ang lubid. Suspendido na ang mga klase. Apektado na rin ang kabuhayan ng ilang mga residente na hindi nakapagbukas ng kanilang negosyo dahil sa hanggang bewang na baha. Samantala dito sa sitio na Perez San Roque, Northern Samar, hindi na makadaan ang mga residente dahil lubog na sa baha ang buong kalsada. Umapaw na kasi ang tubig sa Usman Tisoy Creek. Hindi na rin makadaan ang mga sasakyan dahil sa lakas ng agos ng tubig. Abot bubong na ng bahay ang baha sa Lope de Vega, Northern Samar. Kabilang dito ang Catarman Capital. Lagpas tao na rin ang baha sa barangay Ipil-Ipil. Gumamit ang mga residente ng mga tabla at styro para makalangoy habang tinutulungan ang kanilang mga kapitbahay. Bukod sa binaha, may pagguho na rin ng lupa sa bayan ng Mondragon. Patuloy naman ang Philippine Coast Guard sa pagsasagawa ng rescue operations. Ayon sa PAGASA, shear line ang dahilan ng matinding pag-ulan sa Eastern at Northern Samar na nagdulot ng matinding pagbaha. Sa katunayan, itinaas na ang red warning level sa sampung bayan sa Eastern Samar, labing dalawa sa Samar at walo sa Biliran. Ang bayan naman ng Jipapad sa Eastern Samar isinailalim na sa state of calamity. Katlea Antonio para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.